Sa Kalumunan. Ay, si Juban. Ah, ini ba ya si Juban? Ano, kamusta na kaw?
Okay na, sir.
Grabe na imo na pagsikat kuman. Ha? Pila ka kuwan niya to? 5 million? Ay, grabe mga kuwan niya to. First vlog mo pa. Di mo pa ito first vlog?
Yes.
Ha? Pinakaunang pa nimo na kuwan niya to? Nanga sa ikaw na kausap na mag-vlog?
Wala, sir. Antik naman to.
Oh, ay.
Ya, wala. Natingala ko na yun ako.
Tama tayo, kay kapakuan ka, kay ini, andam sisap kita mo tabang, ha? Na, ini, mahibaw ka mag-operate kanini. Mahibaw na ka siguro. O, amo ini imo bago na cellphone, ha? Para yaon si Conser, kompleto na siya, oh. May kuwan na ini. O, amo ini nimo bago na cellphone, ha? Para kuwan ko ulit, oh.
Salamat jud kaayo, Congressman Pimentel.
Amo yan, ang imo bago na cellphone. Oh, para vlog na kaw kay kang sakto. Uy, adi ako da kanimo para sa imo mga manghod, ha? Kay diaper, yaoy Bonami. Para kuwan, yaoy sa grocery nimo, ha?
Salamat, sir.
Tapos, hain niya itong foreman? Dako ganyan, eh, kay kita sa ako na nimo lapok nga ni. So, ato yung padamingan. Mayong hapon sa tanan, no? Ni ako dinhi kang Juban Alimokon, mao kini an batan-on na vlogger na naka 5 million views na. So karon ato siya giregaluhan ng bag-o na cellphone para gyud na mapadayon kining iyang bag-o na ingon pa natong hobby na mag-vlog. Maghinaot ako, Juban, na kaning imo pag-vlog makatabang sa mga katawhan, no? Kay amo gyud, tapos ipadayon mo an imo pag-eskwela, kay na importante kana. Basta magbinuotan kaw lang pirmi, ha?